Itong Aerox na to mga boss, no, tinirik si Bossing sa biyahe. So bigla na lang namatay. Ngayon dinala sa shop. Ah, yun, nakita sunog yung socket. Nirekta. Nakauwi naman siya, no, kaso kinabukasan tirik na naman. So ito, titingnan natin.
Sabi ko, ang aga mo naman, ang
Ayan, error twelve nga.
Oo, oh, yan oh.
So sa mga nakakaranas ng ganito mga boss, no, error twelve, ah, dito yan sa may bandang stator, no. Kapag nag-error twelve, nag-error twelve tayo, sa stator yan ang punta nyo. Po pwedeng, ah, loose connection, sira yung, ah, C K P, ah, C P K sensor.
Asa yung direkta dito?
Yung apat na yan.
Asan?
Ito, ito, ito.
Ah, dyan sa ilalim.
Ito mga to. Ayan, mga ano.
Hmm.
Yung may mga tape na yan.
Hmm. Kala ko dinala mo ulit dun eh. Babakbakin ko tong ano.
So magte-test muna ako ng continuity mga boss. Ayan, binunot ko yung E C U na nakakabit dito sa, ah, stator, dito sa C P K. Yan. Ah, ang technique nga pala dyan mga boss, no, pag wala kayong multitester, isang wire lang at test light. Yan, may wire ako na galing sa negative, nilagyan ko ng karayom sa dulo. Ayan, kung mapapansin nyo, may anim na wire doon. Direkta yan dito. Kung anong kulay ng wire doon, meron yan dito sa papuntang E C U, no. Tapos, meron din akong isa pang karayom, itutusok nyo lang dyan, yan. Kapag umilaw yan gamit ang test light, ibig sabihin may kin-, may continuity yung ating, ah, harness galing sa stator o C P K. Pasensya na mga boss, no, hindi ko patatagalin dahil walang tagahawak ng camera. Basta ganun lang, anim na wire, continuity lang ang hahanapin nyo. Pagkatapos kong itest lahat ng connection doon sa C P K sensor, ay okay naman lahat. Dito naman tayo sa stator. Kung mapapansin nyo, napakarumi ng kanyang stator. So isa rin to sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng error twelve. Ayan, ganyan na siya karumi mga bossing. Ayan, sobrang dumi na. So talagang di na halos magkakakuryente yan. Shortcut na tayo mga boss, no. Uh, pinaandar ko na pagkatapos linisin at wala na akong oras dahil nagmamadali na rin ako. Ito na ang naging resulta, walang gastos, linis lang at uh, inayos lang ng konting mga connection.
Mandar, swerte.
Kasi sa kabila eh.
Swerte ka. Wala tayong pinalitan.
Bakit?
<laughs>
Ay, baka siya madumi na talaga.
Sa?
Yung dumi hindi. Hindi naman.
O pwede. Tapos yung mga linya rin na inano ko, pina, inano ko rin, baka nagluwagan din.
Oo, baka... Oo nga.
Kasi lahat ng linya buo eh. Mula ron sa C C U hanggang dito, sa stator, buo yung linya.
Hmm.
Pagka bukas, wala na error twelve.
Oo. Sabi nila, isa, isa rin case daw yung sa ano, yung...
Na, wala na.
Di ba pag-start mo, hindi pa tapos tong diagram niya.
Hmm. Ah, wag.
Nai-start ko na kaagad.
Wag, mali yun.
Kaya nga eh. Eh, ilang beses ko nagkaganon yun eh.
Ganun yung, wag mo, ganun.
Da
Is, ano kasi to, F I to, maselan to. Okay, swerte. <laughs> Hindi ako pwede ngayon.
ah.
Kasi hanggang alas dose lang ako eh.
Ah, okay.
<laughs> Naki, nakiusap kasi si ate, kaya pinagbigyan ko. Alright. Okay na. One click na.
Kapag pumunta na kami sa inyo.
Ha?
Pag pumunta na kami sa inyo.
Oo, pag pumunta ka na lang.
Oo.
Hindi nga ako nag-home service eh. Ngayon lang.